Agi. twenty-two ni tanan. So mo ni siya atong. So karon maghatod mi karon sa ni Jongjong, sabay mi ni Jongjong adto mi og kining Malalag, no. Ihatod nato ning month old. Kani. Tag one month old ni siya. So twenty ni kabuok, tapos naay duha ka laki. twenty-two tanan og isa ka laki nga F one. Mao ni atong ihatod, dako na. Muupa na siya. Nya, siyempre pakapintag Madre de Agua. Tara, ay Madre de Agua di ay. Pakapina na tog Madre de Agua.
Out in the fields where the sunlight shines, we plant our dreams one seed.
Deliver, deliver. Nani siya, ma'am. Tapos kuha tag Madre de Nagkuha na si Jongjong og sanga sa Madre de Agua.
Earth is our canvas, rain paints the day.
Tara, hatod nato ni mga ka-agri.
With hard work
Hulat mi karon diri mga ka-agri. Sabay na ko si Jongjong. Deliver na mo ni. Ana may diri sa Malalag going Ibo. Kani nga dalan. Pero hulat lang ta diri sa kanto, mag-meet up lang ta nila. So chill ra ta karon. So sa mga nagbuhi di og manok nga nagproblema unsa nga mga vitamins, mga tambal ilang pamaliton, adto pag adto ninyo sa Agrivet Supply, pangutana mo og mga Battlecock products. So kasagaran ginagamit nato kung magtambal ta, magluya, sipon, daghan og daghag dala kini Primoxil kini oh. Primoxil niya kung mag-vitamins pud ta, Vitamin Pro. So kung magpaitlog, padaghan og itlog, egg one thousand. Daghan pud kay na sila dala nga mga produktong Battlecock. So para di mo maglisod, moadto mo sa Agrivet Supplies, tapos pangutana mo unsay mga produkto sa Battlecock. Mao na inyong pamaliton. Kana lang, ayos kayo. Tested na mo na siya sa mga farm mga ka-agri. Okay jud kayo, walay labad, Battlecock products. So ginaog na nato mga ka-agri kay padulong na daw sila, hapit na sila maabot. Gandam na nato na diri daan. Naa na jud si sir ang nagkontak day nato Ako gamay video, sir.
iyang asawa si ma'am to ag, ah, abroad.
<laughs> Mo ni sir sa tanan, sir.
So si sir ang mokuha karon diri taga-Suli.
twenty na. twenty-two. Oo, duha ka laki. Nya babae.
Pero unahan pa ilang balay mga ka-agri, diri lang mi nag-meet up.
Oh, nanay tatay. Dali ra may balaan basta abot na isa ka bulan, klaro na kay laki.
Hmm, unsay pagkaon niyo ani sir?
Kuan Integra one.
Integrawan.
Oh, hantod duha ka bulan sila Integra one. Ya mo ning Madre de Agua, pwede pa ni tungaon no, tanom.
Unsa man diretso na lang ni?
Oh, dito ra. Ba- basa lang ang yuta. Nya laki. Manang laki. Sunod mo na na.
Mo pa na ni?
Oh, mga pito ka bulan siguro na. Pila, pila ka bulan na, Jong? Walo? Pito, ana.
Tapos isa ka Rhode Island dito nga laki.
Oh.
Daghan kayong salamat sir, happy farming.